Ikaw na lang ba palagi ang naghahabol sa kanya? Yung halos mababaliw ka na sa kakahabol sa partner mo dahil sa sobrang mahal na mahal mo siya, pero ikaw ay baliwala na niya at wala ka ng halaga sa kanya at sa lahat ng oras deadma ka na niya. Gusto mo ba na mabaliktad yung sitwasyon na siya na naman ang mababaliw sa kakahabol sa'yo at ikaw ay mamahalin niya ng husto? Pwes gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon nang siya ay mababaliw sa kakahabol sa'yo at sobrang mapapamahal ang partner mo sa'yo pagkatapos mong gawin ang ritual na ito. Isa itong gabay at isang paraan para mas lalong mapatibay at mapabuti ang relasyon ninyong dalawa ng partner mo, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. Basta magtiwala at hilingin ng buong puso at huwag kalimutang palaging magdasal. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng garapon o baso at kumuha ka rin ng papel at panulat. Isulat sa papel, pangalan at apelyido, ikaw ay mababaliw sa kakahabol sa akin. Isulat mo lamang ito ng tatlong beses, pangalan at apelyido at yung hiling. At pagkatapos, tupiin mo ang papel kahit ilang tupi at kumuha ka ng isang cotton ball o bulak at sabay mong ilagay itong papel na sinulatan mo at isang cotton ball sa baso o sa garapon na inihanda mo. At nang malagay mo na ito, lagyan mo ito ng kalahating asin. Kalahati po sa baso o sa garapon na inihanda mo. At dapat mabaon po yung bulak at saka papel. At pagkatapos, pwede mo na itong itago sa safe na walang makakakita at makakaalam. Wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell, basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo. At paniguradong siya na naman ang mababaliw sa kakahabol sa iyo, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. At itago itong ritual hanggang kailan mo gusto. At sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Thank you and God bless us all.